Ide-demo ko lang po sa inyo, Lods, kung paano po magtimpla ng putik at asin para po sa gagawin po nating itlog maalat. Nais ko lang po sa inyo i-share, Lods, yung aking idea at pwede nyo naman pong dagdagan yung aking mga babanggitin at pwede nyo naman akong i-correct, Lods, kapag may mali po ako nasabi. First step natin, Lods, ilagay na natin yung lupa o durog po na nuno sa punso. Yan nuno sa punso, Lods, madalas yan nakukuha sa mga liblib na lugar. Dinurog ko lang yan, Lods, dahil napakatigas po na lupa niyan para mapadali na lang yung aking paghahalo. Ngayon, kung wala tayong mahanap na nuno sa punso, ano yung alternative way natin? So, dun tayo sa isang proseso po ng paggawa ng maalat. Pwede naman po yun, ilubog lang yung itlog ng itik dun po sa asin na may kasama pong tubig. Second step natin, Lods, ay lalagyan na natin ng tubig. Ganyan lang po karami yung tubig, Lods, na ilalagay natin, kalahati ng kalahati po ng tabo. Dahil kapag marami na ilagay natin tubig, baka ho masyadong malabnaw. Ay baka ho hindi na ho kakapit yung asin ho noon. At lalagyan ko na nga ng tubig yan, Lods. Tapos, imekos-mekos na nga yan ni Insan. Ayan, imekos-mekos pa nga. Kinamay na nga ni Insan. Kinamay na at baka mapagkamalan pa tayong Indian food ni Mr. Nobody. Shoutout sa'yo, Mr. Nobody. Pwede mo i-content tong aking video. <laughs> Ayan po, yung paggawa ng itlog maalat. Ayan, Lods, tunawin, halu-haluin lang natin hanggang sa matunaw yung hanggang sa lumambot po yung putik at na parang tunaw po na chocolate.
At kapag ka natunaw na nga yung putik niyan, Lods, na parang ganyan, na parang chocolate, tignan nyo, oh, sarap, parang chocolate. Ayan, pwede na tayo pumunta sa step 3 natin at lagyan na po natin ng asin.
Isang tabong asin yung nilagay ko dyan, Lods. Gaya nga ng sabi ko, kung gaano karami yung lupa o putik, ganun din dapat karami yung asin. Ayan, Lods, ilalagay ko na dyan sa direkta sa putik na yan. Di bali na, Lods, okay lang na mas marami yung asin ng konti kaysa dun sa lupa. Ayan, ayos lang yun.
Sobra na yan. Sobra ng dami ng asin yan.
Okay, ayan, kinamay na ni Insan. <laughs> Ayan, halo-haloin lang natin yan, Lods, hanggang sa parang maging parang tunaw na chocolate na lang din siya.
As you can see, Lods, malapot yung pagkakatimpla niya. Kapag ka ganyan na sobra yung lapot, Lods, kapag ka nilubog mo yung itlog dyan, sobrang kapal ng pagkakakoat mo niyan. Ngayon, kapag ka sobrang kapal, maraming asin ang kakapit po dun sa itlog. Baka, Lods, sumobra lalo yung alat kapag ka ganun. And then, mabilis maubos yung ganyan, Lods, kapag yung putik kapag ka sobrang lapot. Kaya ang gagawin natin dyan ay lalagyan po natin ng tubig para kahit papano lumabnaw siya konti. Pakita ko po sa inyo. Oops, naparami yata ng lagay ng tubig si Idol. <laughs> Ay, medyo malabnaw konti yata yan. Pero try pa rin natin kung malabnaw ba talaga. Mekos-mekos na nga ni Insan na yan.
Yan, ganyan po Lods yung viscosity. Kapag ka okay na, ganyan na po yung pagkakatimpla nyo, pwede na tayo mag-start Lods ng maglubog po ng itlog ng itik para gawin po natin itlog maalat. Ngayon, paano kung nasobrahan po sa labnaw, nasobrahan sa tubig ang pagkakalagay natin, lagyan lang ulit natin Lods ng putik. Then lagyan lang din ulit natin ng asin. So parang medyo lalapot siya konti. So ganun lang po yan. Kapag ka naman Lods sobrang labnaw ng pagkakatimpla nyo, may kakapit pa naman yun na asin sa itlog, kaya nga lang manipis. Baka mamaya hindi umalat. Pangalawa, baka pagka kinulayan natin yon, hindi ganun kaganda yung pagkakakulay. Then pangatlo Lods, baka mamaya hindi siya magmantika kasi nga hindi siya ganun kaalat. Doon po sa nagtatanong sa akin kung yan po bang mga itlog ng itik ay ilulubog po ba ng hilaw o luto na. Ang sagot Lods, hilaw nyo po yan na ilulubog. Then isang tip ko pa sa inyo Lods, kapag ka maglulubog kayo ng itlog, i-make sure ho ninyo na wala hong basag yung mga itlog o crack. Kasi yan Lods, kapag ka nilubog po ninyo may basag o crack, pagka hinango nyo po yan, eh uuudin na ho yan o masisira na, masasayang lang din po. So ayan po Lods, nilagay ko na yung itlog, then ilulubog ko lang siya sa putik. Kailangan lang talaga dyan Lods, lubog na lubog yung itlog dun sa putik and nababalot po talaga ng buo. Wala ho yung parang may naiiwan pa na part ng itlog na hindi po natatakpan ng putik. So kailangan cover na cover siya. Yan, nakita nyo Lods, kapit na kapit yung asin dun sa itlog. Yan, ibig sabihin yan, okay na, pwede na natin siyang ilagay po dun sa crates. Pakikita ko po sa inyo.
Ayan Lods, yung mga nailubog ko na sa putik na itlog ay nilalagay ko po sa crates at dyan na po namin ibababad ng 15 to 16 days. Kung wala naman po kayong crates, pwede naman paglagyan po ninyo yung mga timba o planggana. Basta i-safety lang ho ninyo yung itlog na wag hong mababasa o kaya madadapuan ng mga hayop, madadaganan po, yan, safety nyo lang.
Halimbawa naman Lods, sobrang tagal natin yan binabad, like 20 days, meron yung iba 1 month binababad nila. Ang nangyayari nun una Lods, gumagaan po yung itlog. Pangalawa, sumusobra yung alat. Hindi na natin <laughs> makakain yung itlog maalat dahil sa sobrang alat. Then, ang positive naman Lods, the more na umaalat po ang itlog, eh, tumatagal yung shelf life niya. Matagal siya masira. So, ganun lang po yun. At lalo Lods, kapag ka sobrang tagal na nakababad, lalong magmamantika yan. Parang juicy yan kasi sobrang dami nang nakapasok na asin dun sa loob ng itlog eh. Talagang sobrang magmamantika yan kapag ka ganun. Dito Lods, nagsample ako at tinignan ko Lods, sinukat ko kung ilang itlog ba yung magagawa ko o ilang itlog maalat yung magagawa ko kapag ka isang tabong asin saka isang tabong lupa lang. So dyan Lods, ang nagawa ko ay 210 pieces nagawa ko. Ayan Lods, doon pala malalaman mo na tipid talaga sa asin. Ayan.
Ayan, lumapot na. Ayan po, pagka ganyan na kumukonti yung putik, palapot na ng palapot yan. Ang gagawin mo naman yan, dagdagan mo lang ng tubig para kahit papaano lumabnaw siya. Ayan o, makapal yung pagkakakoat niyan, Lods. Yan, tignan nyo. So, kung meron pa kayong ibang mga katanungan, Lods, o kaya may na-miss pa akong information, pwede naman po ninyo akong tanungin, message, o kaya i-comment nyo po yung tanong po ninyo sa comment box. Ayan, Lods, magkakaibigan naman tayo at sa lahat po ng mga gumagawa po ng itlog maalat, welcome po kayo mag-comment dyan sa baba at magdagdag po ng kaalaman o information bukod po dun sa mga sinabi ko dahil para din makatulong tayo sa mga baguhan at gustong magtayo ng ganitong business. Maraming salamat po sa inyo, Lods, at i-like and share nyo lang po itong aking video. Yun lamang po. Salamat po.